Oh, yan na sila mga bro, mga sis, sa rooftop.
Tinatanggal namin yung unang topping ito, topping ito. Para palit topping.
Anong tawag niyan, Kuya Bay?
Papalitan namin ng bago. Kasi nagkakaroon ng leak sa ilalim eh. Papalitan.
Waterproofing nga.
Waterproofing.
Kaya busy ang lola nyo. Busy na, wala pang ano ang ating internet. Ah. Si ID.
Hello, mga bro, mga sis, nagtatanggal kami ng topping kasi papalitan ito, tinatagos yung tubig. Ali, ano namin ito, waterproofing, yung magandang klase para hindi na to tagusin.
Waterproofing.
Kung may leak pop, lagyan na lang ng bubong.
Oh, yan Kuya Bay, hello.
Oh. Pagkatapos nitong topping tanggal, waterproofing to. Maganda waterproofing.
Yan ang aking mga halaman, dadalhin na sa rancho. Wala na akong halaman sa rooftop. Paano din pala yun doon sa third floor? Kasi di ba magpipintura? Tatanggalin din yun, bay.
Alin?
Yung mga halaman ko na yun.
Hindi, ipapasok lang yun.
Hindi naman Hindi naman
Tapos ibalik lang yun.
Namumulaklak pa naman yung orchids.
Hindi yun, hindi
Ay, hindi yun. Yung nakadakit sa ano?
nasa,
Simento?
hindi naman, nasa 2 years lang.
Pwede tayong lagay sa ano?
Wala na. Ang aking mga halamang iba, natanggal na. Ubos na.
Pag ito na, maganda na to. Wala nang leak yan.
Yan, kaya busy kami ngayon. Babawi na lang kami sa inyo. Ayan, Ronaldo nyo. Nakaano na ng panyo at naiwan ang kanyang sombrero. Kuya Bay, nakasombrero. Tapos na ang aming second floor. Third floor naman talaga itong rooftop. Ganyan pala magagawa. Ganyan pala magawa.
Oo, kasi palitan ng bago to eh. Kasi pag halimbawa ipinatong namin yung waterproofing hanggang dito, wala rin.
Ah,
Tatapos pa rin yung tubig, kaya pinilit ng topping.
ganun pala yun.
Mahal yun, bibigat.
Bibigat din.
Titingan ulit.
Ay, iba kong halaman, wala na. Nadala na sa mga bigay nila. Ba, taga saan ba yun?
Sukat na yun sa... Ay, ito na pala. Shout out dyan.
Atin, i-ano ko to.
Ayan, akin na yung nakuha ang kristal.
Kaya sa mga...
Kulay green.
O, yan.
Ayan, yayaman na tayo nito.
<laughs> Yan, Kuya Bay.
Oh, ayan oh.
Tapos na ako magluto.
Ayan. Oh, lao.
Shout out sa nanonood dyan.
Crystallized na lao.
Piniritong manok at saka ampalaya.
Oh.
Naginisa. Nakain ka ba noon?
Oh, sarap.
Puro lang yun, naginisa.
Oh.
Pag nahugasan to, mga bro, mas lalabas yung kagandahan nito.
Inano ko lang sa sister.
Galing na kasi sa lupa. Oh. Hugasan.
Init.
Huwag matakot sa init. Puputi ka naman eh.
Ay, napagod ako mag-ano, akit pa na ako ha.
Para yung buhok mo puti din pati.
Eh, lalo tong puputi.
Hindi mo na kailangan mag-ano, pakulay.
Yan, ang aking blue ternate. Tatanggalin na rin nila ang aking malunggay. Wala na rin. Panibagong tanim na naman.
Talaga yung pinabago kami para
Pamimigay na mo namin po ito mga bro, mga sis, aloe vera, maganda po yan. Halimbawa, bigla kayo napaso, yung katas nito. Kung ano, pampano din buhok.
Yan.
Ito siya. Ilagay ko sa mainit tubig.
Oo.
Maganda sa katawan to.
Iinumin.
Oregano, lalaki. Matataba, mga bro, mga sis, yan po. Ayan.
Kahapon, yung ibang halaman, wala na.
Ayan na.
Kuha na ng iba.
Pero,
Pinamigay na.
ito, blue.
Yan, di nila pinagkukuha yung halaman. Wala na. Lahat nakasako na eh. Pagkaano na ni Bruno.
Kailangan ito, papasok ka na namin sa manok.
Kaya sa manok yung halaman.
<laughs> Ipapatuka mo yan, Kuya.
Hindi na tukain to.
Ayaw eh. Pinuto lang eh.
Ito. Ito. Ito kayo na yan.
Oh, nagutan ako ng dahon na.
<laughs> Utan na gorgano.
Nagutan ako ng dahon na.
Oy, pinapatuyo yan ba? Inihahalo yan sa mga pagkain.
Oh?
Oo.
Oo, pagkatuyo na
Pinatayo?
Oo, ang bango niyan.
gagamitin nila. Ilagay sa dinungag.
Yan oh.
Pati ano, yung
Oo. Sa mga spaghetti, sa macaroni.
oh, sa kalabaw masarap yan.
Oo, sa kalabaw.
Tapos yung malunggay, ganun din ba? Pag tuyo na, ingon ana ba? Gawin nilang powder, tapos gawing tinitimpla. Sa Japan, malakas yan. Yung hapon na lagi nasakit yung tiyan niya, hindi gumagaling-galing. Ang ginawa niya, dito nakita niya sa Pilipinas maraming malunggay. Kasi asawa niya Pilipina, binilad yung mga malunggay. Tapos namatay yung iba, giniling.
Ginawang ano, te.
Tapos ginawang powder na. Yun ang tinimpla. Gumaling siya.
Kasi maraming ano yun eh.
Oo. Maraming benefit sa malunggay eh.
Benefits malunggay.
Malunggay tsaka oregano.
Oregano.
Okay.
Okay.
Oh, may gugulayin na ako.
Ilan natira ba yung sako? Kulang pa rin.
Wala pa.